Isip ng mga marino na nandito sa barkong ito na nasa The Hague ngayon na papakainin kami. Ay, ba, tignan mo natin ang barko ninyo, pwede ba?
Yes, pwede lang.
Tignan muna natin ang barko nila.
Ano ba sir, sa ano?
Ikaw, ha?
Sa bridge naman tayo. Bridge.
Wow, nag-ihaw sila. Tignan ninyo, oh, may inihaw sa loob ng barko. Ito ang bridge. Oh, ito ang bridge, bridge, bridge.
That's not bridge.
Okay, tayo sa bridge.
Yeah. Small vessel, sir.
Wow, ang ganda. Masyadong moderno, ano?
Digital lahat.
Digital lahat. Wow, ang ganda. Wow, tignan mo. Wow, high-tech na high-tech naman ito.
ECDIS namin, sir.
May mga ganito na ba sa Pilipinas?
Hindi naman, sir. Kaya lang, hindi natin alam kung talaga.
Ikaw ba umuupo dyan?
Yes, sir.
Umupo.
Second in command.
Second command.
So,
Yan, okay. Mga kaibigan, nagbago na ng karir ang bayan. Siya ngayon ay Chief in Command.
Nagbalik siya sa ano.
Okay, where do we go? On to the West Philippine Sea! Okay. Ngayon ako nakapunta ng ganito kamoderno. Ang ganda-gandang ano.
Sir, yan.
Ano bang barko ito? Ano ka?
Ano sir, sa ano kami? Support vessel ng seismic.
Support vessel ng seismic.
Seismic yung nag oil exploration.
Naghahanap ng langis.
Yes, sir.
Naku, ba't ba hindi sa Pilipinas kayo maghanap ng langis?
<laughs> Ewan ko ba, sir?
Saan kayo?
One time sa ano, nung time na ano, kay Tatay Diggs, no, sa West Philippines.
Saan kayo? Saan kayo naghahanap ng langis? Ha? Sa West Philippine Sea. Ah, talaga nakarating kayo naghahanap ng langis.
Meron.
Meron bang nakuha ang langis?
Wala. Dahil di ba nung time na niya, medyo nag-ano, hinaharas siya.
Wala. Oo. Ah, hinaharas na.
Kaya tinigil yung ibang kasama namin barko.
Okay. Ah, ganun ah. Sayang ah. Number 2 yan dito ah. Dapat.
<laughs> Batangas City, sir.
Bossing yan, bossing. Batangas City, Batangas.
Batangas na Quezon.
Ala, ay, Batanggen niyo.
Batangas City. Kay meron nung di makuha.
Ah, kaibigan ko may mag-asawa kaya, no? Diba? So, okay. Tawag dito uli ay bridge.
Bridge.
At sino naman ang nakaupo doon sa isang upuan na yun?
Yes, sir. Ito, sir, ano to? Computer namin.
Computer nyo.
Computer, GNSS, communication.
Wow! Tignan mo, high-tech na high-tech.
Communication.
Oh my gosh, high-tech na high-tech. Nakakatakot naman ito.
Kung merong mga emergency, sir, dito kami nakikipag-communicate.
Naku, sana wag niyo sanang gamitin yan.
In case, what? <laughs>
Oo, wag sana magamit talaga yan. Okay. Wow, high-tech na high-tech, ha?
Ano sir, Nortec, yung pang ano namin sa waves, current.
So, wait.
Pag nasa, ano kami, nasa project.
Ah, pang ano, pang measure. Ay, man, napakaliit ito. So talagang magalaw ito.
Pero hindi naman ito lulubog.
Siya po, sila po.
Hindi yun, sir. Ano siya, sa stability of siya.
Alam mo, marami akong nalalaman ng mga Pilipinong mariners na nasa Rotterdam.
Ito po.
Bakit kayo nasa The Hague?
Sa ngayon, sir, ito yung aming main port.
Tapos after sa
Ang may-ari ng barko is the taga
Taga The Hague.
lagay ko ito din sir sa
Oh.
Factory. Pag nakita niyo yung Red Browen,
Yan, yung magandang seaman.
Sorry, ang asawa.
Reverend Browen.
Red Browen.
Reverend Browen.
Ganun naman.
Wow.
Siya may-ari nito mga barkong ganito.
Galing. Oo.
Kulay blue na may stripe white.
Okay. Anong next papakita mo sa akin?
Ganito, sir. Dito tayo sa mess room, pababa.
Punta tayo sa mess room.
Ito na, sir, sa pax room muna. Medyo malapit.
Pax room. Ah, wow. Nakikicommunicate kayo. Kayo ba may internet dito?
Meron po, sir.
Hindi nakakapanood din kayo ng mga hubad-hubad. <laughs> Biro lang yun, ha? <laughs>
Sir.
Okay, dito tayo. Wow, kita mo naman ang ating handa, oh. Isda. Oh, inihaw. Wow, barbecue. Magkakamay ako. Okay.
Sir, pansamantala, sir, medyo makalat pa.
Wow, meron palang passenger.
Para sa ano natin sa atin sa Roro, sa yung katamaran, yung mga yung supercat, parang ganito.
Pwede pala. Ah. Supercat. Wow. Pero wala kayong pasahero.
Sa ngayon, sir, wala. Tapos na yung project namin eh.
Ah.
Next project is Brazil. Ano kami, cross ng Atlantic.
Wow, ang galing.
After this, punta ng Las Palmas, after Las Palmas.
Talaga, dito, pero grabe mga tinatawid yung karagatan, ha?
Yes, sir. Kala nga nila sa navigation, maliit kami, kaya sa mga cargo ship, sabi nila is maliit pag ini-interview kami. Pero hindi, kumukross kami, Pacific, Atlantic, Indian Ocean.
Wow! So gaano katagal kayo sa laot na kayo-kayo lang nagkikita, pito lang kayo?
<laughs> Let's say, sa ngayon, sir, ang aming maximum speed is 21 knots. Pero hindi namin inaano yan, economic speed lang, mga 12, 13 to 14 knots.
So, wow, grabe. Buwan ang inaabot kayo sa laot.
Hindi naman, sir. Sa pag-cross namin ng Atlantic, abutin kami ng mga 8 days, 10 days.
Ang bilis pala.
Yes. Medyo ano lang, sir, yung ano, yung Biscay, ay, ano, Biscay Sea, ay medyo maano rin.
8 to 10 days lang, ha? Oo. Oo. Oo.
Medyo alalay lang kami.
Ang lalay. Ito naman ang
Kabina ko, sir.
cabin mo.
<laughs> Yes.
Patingin nga cabin mo. Tingnan natin cabin ni deck officer.
Medyo magalaw makuha na ko.
Sir, babalik sir.
Maliit lang, sir, pero
Ito pala itsura ng deck officer, ha? Tingnan nyo, ha?
maliit lang, sir.
Wow, magandang maliit. Pero at least komportable, no?
Pero komportable naman.
Komportable. Ito, stairway.
Ito bumababa, mushroom, galley.
Halika, tignan na natin. Tingnan natin ang buong barko.
Seismic na tatarbuhan na.
Okay.
Ito yung maliit namin, sir, kainan.
Ang isang metro. Wow! Ito pa yung mga pagkain natin.
Sir, yan.
Wow!
Wala pa, sir. Naroon na yung labas na.
Wala pa. Naroon na, linabas na. Ito pala mess room. Okay.
Maliit lang. Good for person.
Oo. Okay. Tapos, ito, gali.
Gali. Kung gusto niyo maano, sir, yan ang lutuan ng amin.
Oh, wow! Dito ako, magluluto.
Dito. Ano nga yan?
Dito.
Chief cook namin.
Ikaw ba nagluluto?
Chief cook.
Wow, masarap ang pagkain natin ngayon. Magkakamay ako.
<laughs>
Wow, ano yan? Pinirito. Wow. Nag-ihaw na. Wow.
Mga kabila nila, sir.
Ito mga kabina na. So talagang compact kayo.
Yes, sir. Gilbert, Gilbert.
Pati na, pasok lang tayo.
Yan, apat na bunk, sir, yan. O yung ano, higaan.
Apat na baksa. Halika, meron pa lang.
<laughs>
Tapos ayun, apat tatlo.
Apat na higaan.
Oh.
Pwede rin, sir, eh, ano namin, minsan binibigay namin sa pasahero na gusto humiga.
Talaga? Pero hindi naman kayo tumatanggap ng pasahero talaga.
May pasahero, sir, kasi requirement sa amin ng seismic.
Ah. Hello.
Our chief engineer.
Hello, Chief Engineer.
Sir, from yeah.
Russian, no? From Russia. Yeah. Yes, yes. I've been to Moscow and St. Petersburg, and I've met President Putin twice.
Newly came on board one day ago.
Yeah? Oh, one day.
<laughs>
Good to see you, sir. Good to see you. Our friend.
Okay.
Oh, yes.
Our former spokesperson, presidential spokesperson.
Yes. Okay. Okay na. Nakita na natin ang barko.
Eh, meron pa sir na ano, ito, makina niya, medyo may generator.
Ano, saan pa? Huwag na yung makina.
Hmm.
Kakain na tayo ngayon.
<laughs> Sige, sir.
Kumain na tayo. Okay. At pa-interviewin ko na kayo.
Sige, sir.
Okay, go. Kain na tayo. Gutom na ako. Anong oras na?
Medyo steep, sir.
Naku, 7:30 na.
Yeah.
Ang sabi ko, alas 5 ako darating, pero naantala.
<laughs> Nagulat nga ako sabi itong mga to, darating kayo eh.
Oo.
Sabi ko, sige, ano, bumili ng mga dapat na ihawin.
Wow. Oh, kakain na. Kain na kamay dahil ako magkakamay.
Yes, sir. Go ahead.
Okay. Teka, kain na tayo.
Sige ma'am, kain na kayo.
Kain na tayo. Magkakamay ako dahil ang kakainin namin ay inihaw. Mantakin mo, sa barko sila nag-ihaw.
Putol ko na natin to para medyo mas masarap.
Wag na, wag na, wag na, wag na. Pero na kayo, kain tayo.
Oh, may ano.
Oo, kain na tayo. Oh, kukuha ko na. Halika na, kain na tayo. Sabay-sabay na tayo.
Sige, sige, ulit.
Sabay-sabay na tayo. Wow, ito. Wow, baboy. Ang dami, oh. Nakaka-high blood naman ito. Ha? Ay talaga, ayan, isang baboy, isang manok ang kukunin ko para healthy naman. Ah!
Baka.
Isang baka. Ah! Tapos, kain naman ako ng rice.
Rice.
Snow power.
No power.
Kaya,
Kumain na ba kayo?
Ano lang, kakain ako.
oh, nakain na sir. Antay namin kayo.
Nakakain na kayo. Oh, pero ako akala nyo hindi ako darating.
<laughs>
Sabi ko talaga, pag ako nagsabi darating, kailangan may isang salita. Hindi gaya ng mga bangag na walang isang salita.
Ah,
Oh, di ba?
Maganda yung dance mo talaga, sir, na ano na.
Oo, di ba? So, tara. Kwentuhan muna tayo. Kwentuhan tayo, ha?
Oh, smart, sir.
Meron ka zero?
Alive, sir.
Coke Zero pare.
Coke zero.
Ano
Yeah.
Ah, zero by zero tayo. Mismo mo.
Ano kaya ano eh, maski Coke na ano, Coke Zero.
Meron na kayo. Dito tayo. Sa tayo rito.
Oh.
Kain tayo.
Wow.
Wow, ang sarap nito, ha?
Sige sir.
Pero mo barbecue sila, ha?
Go ahead. <laughs> Yan, minsan sir, pag mas nasa gitna ng basa, okay lang po.
Pa-barbecue kayo. Pero ang pagkain nyo, talagang marami naman.
Saka ano naman sir, ito sir, aming ano, sir, sir.
Hmm. Tara kayo dito, magkwentuhan tayo. Sarap ah. Sarap ang luto ng chef.
Sir,
Chef, ang sarap!
medyo magulo lang ngayon ang barko sir, gawa ng kahapon. Pagdating yung aming mga request gagamitin while sa biyahe.
Mm. Mm. So, kailan kayo alis?
4 pa sir. Meron pa kami ikakarga, lilipat kami ng Puerto Rico. Baka sa looban, yung cylinder na gamit ng seismic, dadalhin namin ng Las Palmas.
Mm. Mm. Ano ka rito? Magkwentuhan tayo.
Pagka ng Las Palmas, boxing.
Tikim tayo ng tikim.
Alam niyo yung Las Palmas, leading case yan sa international law. Pinag-agawan yan ng isla. Oo. So, at na-desisyon na yan ng arbitration. Yeah. So, unfortunately, ang Pilipinas, eh, <laughs> kasapi doon. Natalo tayo. <laughs> Natalo tayo doon kasi mga Amerikano hindi marunong sa international law. So, Batangas kayo, ilan anak niyo?
Sa akin sir, isa lang.
Isa, 15 years old.
15 years old na.
Magkano katagal na kayong marino?
Okay. 25 since 2000.
25 years. Wow. O, ito naman, si Chief Cook. Chief Cook, halika, ang sarap ng pagkain mo.
Ay, Yorme! Ayan, si Yorme na ito.
Halika.
Yorme, Yorme tayo na ito.
Ha? Chief Cook, anong pangalan mo ulit?
Wins po.
Beans, Beans. Taga saan ka?
Taga Roxas City po.
Roxas City. So ano, paano ba yan? Nakakaluto ka ba ng isda rito?
Ayan.
Nakakakuha kayo ng isda sa karagatan?
Ay, bigay ko lang kay Miss.
Hindi.
Meron pa order naman.
Ah,
Idol sina po.
Ah, nag-order kayo.
Kay Esme.
Mm. Tapos, sa puwerto niyo mismo ay mga order niyo.
Ay.
Oo, every one month.
Gaano kalaki ang inyong freezer?
Kay Esme.
Maliit lang, mga 3 months maximum na
Picture mo nga tayo.
Sige.
frozen.
Ah, pero kasi pito lang kayo eh, no? O, more or less, tansyado nyo konti lang din.
Pero, pero every month lang kami nagkukuha ng pagkain.
Mm. Ilang taon ka na naging chief cook?
Siguro sir, mga 8 years.
8 years. Okay. So, kayo, gaano katagal kayo sa dagat? Gaano katagal ang uwi nyo?
Depende sa akin sa officer, senior officer is 2 months.
Ah, okay.
Officer minsan 3 to 4 months.
Okay.
Sa kanila rate is sabihin 5 to 6 months.
5 to 6.
Ah.
So minsan nagkakasabay-sabay.
Tapos pag uwi, 1 month.
1 month, 2 months.
Yes, sa dagat, 15 days. Minsan 1 month. Tapos sa laot lang. Bago pabalik ng Puerto.
Pero ang lalayo ng biyahe nyo, ah. Papunta kayo ng Brazil, kung sino-sino.
Oo, crossing lang sir.
Gaano katagal yun, Brazil?
7 days, ata? 7 to 8 days.
7 to 8 days.
Oh, ba't ang bilis?
Gawa nga sir ng aming speed.
May speed kami. Kaya
Eh,
Mabilis kayo.
mabilis na
economic pa sir yun. Economical.
So kung mas mabilis, mas
Mas mabilis. Minsan nagkaano sir kami ng mga at least 30 knots tawag natin.
Ilan yun in kilometers per hour?
Kilometers, sabihin natin mga 120, 150.
Wow! Ang bilis pala, no? Parang speedboat. O sino pa nandyan para mapakilala natin sa ating live, ha? Sino pa nandyan? Wala na, no? Mababa na rin yung aking battery, no?
But low bat pa, low bat.
Nalulubat na ako, pero anyway, sino pa nandyan ma-interview natin?
Ayan sir. Sila.